Founder ng isang religious organization sa Davao na tinatawag na The Kingdom of Jesus Christ na walang iba si Apollo C. Quiboloy, hindi magpapahuling buhay. Pakinggan natin ang kanyang pahayag patungkol sa kaso na kanyang hinaharap sapagkat may isiniserve ng warrant of arrest sa kanya galing sa korte. Pero bago ang lahat, basahin at pakinggan muna natin ang sinabi ng ating Panginoong Hesukristo na mababasa sa Mateo twenty-three, versikulo dose. Ang nagpapakataas ng kaniyang sarili ay ibababa ng Diyos, at ang nagpapakababa ay itataas ng Diyos. Mateo twenty-three, dose.
Punto Biblical.
Ang sa akin po ay complex, complicated, sapagkat meron po akong ginawang kaso sa Amerika. Ngayon, naging complicated po ang aking sitwasyon dito sa bansang Pilipinas mulang nanalo uh, si Bongbong Marcos at uh, naging presidente siya. Nang pumunta siya ng bansang Amerika, nagbago na po ang ihip ng hangin. Kasi ang gusto po nila ay rendition, yung extraordinary rendition, maaring kidnapping at maari pong assassination. At mayroon pa po akong patong na dalawang milyong dolyares sa ulo ko. Ibig sabihin, one hundred ten million pesos ang uh, reward uh, o ang award noong pwedeng humuli sa akin o kaya pwedeng uh, gamitin para ako ay mapasakamay nila ng mga puting ito. Nung nakita nilang kami handang-handa para harapin sila sa mga illegal na gagawin nila araw man o gabi, ang ginawa po mga kaibigan, pumasok itong uh, playbook nila na noong pang November ay sinabi na ni Maharlika at ng ating V P na tatrabahuin nila ako. Tatrabahuin nila ang Kingdom at tatrabahuin nila ang S M N I. Kukuhanan, kukuhanin ng prangkisa. At yung mga workers ko, active man o hindi, bibilhin po nila at gagawa sila ng mga kaso laban sa akin na puro kasinungalingan. Ganon din po dyan sa Senado. Bakit gumawa ng senaryo yan si Risa Hontiveros? Nagbayad sila ng mga bayarang mga former worker na mga sinungaling na mga witnesses. Oh, nakita na po yan at uh, nadamay sa kasinungalingan si V P Sara at ang ating uh, Pangulong Duterte na puro kasinungalingan ang pinagsasabi nila. At pinipilit ako ni Risa Hontiveros na umaten sa moro-moro at bogus na mga hearing na yon.
Oh, bakit po? Isa ring patibong yon, mga kaibigan at mga kababayan. Pagka ako'y umatin doon, siguradong ang endgame po ay babagsak ako sa kamay ng mga puti. Extraordinary rendition pa rin. Sapagkat ang ating pong gobyerno at ang gobyerno ng mga puting ito ay nagkasabwatan na nga. Hawak na nga sa liig ang ating uh, gobyerno rito, kaya itong mga operatibang ito ay ginagamit na lamang whether they know it or not, sapagkat ginagamit na nilang batas laban sa akin upang ako ay kanilang mahuli, upang ako ay kanilang uh, madampot at ibigay na sa kamay ng mga puti. Yun po ang endgame dyan. Extraordinary rendition pa rin yan. Sabi nila, wala na ka namang uh, hold departure order. Ang ibig sabihin, pwede kang lumabas ng bansa. Patibong din po yun. Sapagkat sa immigration pa, doon ka na huhulihin at ilalagay ka sa kamay pa rin ng mga puti. Yan po ang endgame dyan. Endgame dyan. Nangingialam po ang bansang ito. Ang bansang puti ang nangingialam sapagkat naging kasabwat na ng ating pamahalaan ngayon dito sa ating bansa. Kaya naging complicated kasi naging kaibigan nila at naging kasabwat ang rehimeng Marcos, ang administrasyong Marcos, at sila mismo, si Marcos mismo, ang uh, uh, pinagkanulo ako at ibinigay sa kamay ng mga puti na gagawin na nilang gusto nilang gawin sa akin sapagkat uh, uh, ayaw nila yung kaso doon sa Amerika na mapapahiya siguro sila. Ganito po ang mga senaryo ngayon na nangyayari ngayon sa ating bansa. Ngayon, ako po ay hindi nagtatago sa kasong itong napakasimple. Gusto ninyo akong lumitaw para harapin ang lahat ng ito? Ito po ang kondisyon ko. Oh, bigyan ninyo ko ng garantiya na hindi mangingialam ang mga puti sa kasong ito sa Pilipinas. Hindi mangingialam ang F B I, ang C I A, ang U S Embassy. Oh, bigyan ako ng garantiya ng Presidente ng Pilipinas. Bigyan ako ng garantiya ng, uh, ng uh, Secretary of Department of Justice Boying Remulla. Written po yan, ha, written. Bigyan ako ng garantiya ng P N P head na si Marbil, General Marbil. Bigyan ako ng garantiya ng N B I head at C I D G. May garantiya na hindi mangingialam ang Amerikano at walang mangyayaring extraordinary rendition. Ako po ay lilitaw at haharapin ko ang lahat ng kasong yan kahit saan nyo dalhin dito sa Pilipinas, maging Pasig man o maging dito man. Trial by publicity ang style ninyo kasi wala kayong, wala kayong, wala kayong laban sa korte. Hindi. Kung imamanhunt ninyo ako, kayo mga C I D G, kayo mga N B I, kayo mga kapulisan, Yan ang senaryong haharapin ninyo. Magiging martir akong tulad ni Rizal. Magiging martir akong tulad ni Bonifacio. Pero tatayo ako sa aking kinatatayuan. Kung kayo, mga oppressor ko ngayon, ay hindi na mga banyaga, ginagamit kayo ng mga banyaga, nagkasabwatan kayo para sa aking harapan, banyaga pa rin kayo. Tatayo ako laban sa inyong oppression, sa inyong suppression of my constitutional rights, at tatayo ako laban sa injustice ng gobyernong ito. Ako po, pag nahuli ninyo, hindi ako magpapahuli ng buhay. Barilin na lang ninyo ako. Kung ako'y huhulihin ninyo, hindi ninyo ko mahuhuli ng buhay.
Punto Biblical.